Kahuli tayo ng pugapo. Yapon. Guys, magandang umaga. Magandang umaga sa ating lahat. Dito tayo, guys, managat sa payaw natin. At sana magpadawi ngayon ng isda. Buti ngayon, hindi masyado maalon. Ano lang, normal lang ang ano ba, ang alon. Maraming painanan, guys. 19 na ano, kawil. 19 na piraso ang painanan. Ito sana, guys, nga isda. Tinatawag dito sa amin na babakulan. Oh, paglaki nito, magiging mamsa. Iba ito. Kagom ito.
Ito, kagiskis. Paglaki nito, magiging kalapion dito sa amin. Aabot ng tag 7 kilo, 5 kilo, isang piraso. Kalapion pa ito sa ano pa, maliit. Paglaki na. Kalapion. Ito ngayon, kagiskis pa ito. Tuman. Yun. Wala pa.
Guys, mamaya na lang ulit ako mag-video, guys. At maraming salamat sa panood, guys. Ingat kayo palagi, guys. Bye bye.
A few moments later.
Kahuli tayo ng pugapo. Yapon. Kalahating kilo yata. Maraming salamat sa panood, guys.
2 hours later.
Oh guys, magandang hapon. Uwi na tayo. Tama na ngayon sa pag-uwi.
Kunti lang isda natin. Pero di naman tayo, ano, lugi. At mamaya na lang ulit, guys, ang pag-video ko sa kunting huli namin. Ito lang muna. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
Meanwhile.
Ito lang isda natin ngayon, guys. Kunti lang. Pero hindi naman tayo lugi nito. At bukas na naman ulit, guys. Maraming salamat sa panood. Bye-bye. Ingat kayo palagi.